Nakausap mo na siya, tapos nagagandahan ka sa ngiti niya, nagaganda ka sa ilong niya kasi napakatangos, napakaganda ng mata niya, ang ganda ng buhok niyang blondie, matangkad, sexy. It's either Korean man siya, European, Americana, or anumang lahi yan. So, paano ka niya magugustuhan? Kaya nandito ang kuya mo ngayon para turuan ka kung paano magustuhan ng isang babaeng foreigner. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Yuli Leonor, ang ultimate jowa ng mga foreigner na nakabase dito sa South Korea. I'm just kidding on that part na ano. Nakabase po dito ako sa South Korea and gagawa natin ng video yan para tulungan kayo sa journey nyo makahanap ng hindi man foreigner or kahit anong babae, at tutulungan ko kayo sa mga men's care, men's fashion, men's mental health. Lahat ng mga videos na gagawin ko dito is all about men's. So kapag hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel ko, for sure nakasubscribe ka na. Meron na tayong 45,000 subscribers since dati. So kung hindi ka pa nakasubscribe, pwede ka mag-subscribe at i-share nyo rin tong video, mag-like, and pwede rin kayo mag-comment kung meron kayong mga opinions or pinagdadaanan. I-try ko pong replyan yan lahat. So, without no more further ado, let's go to tip number 1. Tip number 1 is always look at her eyes. Kapag nakikipag-usap ka sa kanya and wag na wag kang yuyuko. Kasi yung tendency na pag yumuko ka is nagsisend ka ng subconscious message sa babae kapag nakikipag-usap ka ng ganito. Kailangan nakatingin ka sa mata niya. It's either kahit kinakabahan ka man and or kung ano ba yung nararamdaman mo na kaba kasi kaharap mo na yung crush mo, maganda siya, o sabihin na nga natin foreigner siya kasi naka-intimidate naman kasi talaga. Which is kailangan mo talaga tingnan siya sa mata kapag nakikipag-usap ka and never look down. Wag na wag kang titingin pababa. Kasi ang pagtingin sa baba is nagsisend ka ng subconscious message sa kausap mo na it's either nagsisinungaling ka or may tinatago ka, na which is yung dalawang yun is napakamali. So, I'm gonna give you a tricks para ma-regain nyo yung confidence nyo habang kausap nyo. Eh, kasi naiintindihan ko naman yun eh, kapag kausap mo nga yung taong gusto mo, syempre hindi mo talaga siya matitingnan sa mata. So, ito yung tricks na para ma-regain mo yung confidence mo within just a seconds, pero kailangan mabilis ka dito. So, number 1, I mean, isa lang naman to eh. <laughs> Sorry, isa lang naman to. Ang kailangan mo lang gawin kapag nakikipag-usap ka sa kanya ng straight na ganyan, okay? Kapag nakaramdam ka ng konting kaba, tumingin ka lang sa gilid just for 2 or 3 seconds.
Para ma-regain mo ulit yung confidence mo and then back on track. Basta wag na wag kang titingin sa baba. Or kung hindi ka komportable tumingin sa mata, pwede mo igala around sa mukha niya yung paningin mo. It's either igala mo sa ilong, sa bibig, and wag lang lalampas outside na ano, kung saan-saan ka na tumitingin sa likod or sa ano, ipaikot mo lang para makita mo yung intentions mo na gusto mo talaga yung kausap mo, which is take us to number 2. Okay, ang number 2 is yung paghawak mo sa may likuran niya. Kailangan meron din tayong proper na paghawak sa likuran niya kasi minsan nagkakamali tayo eh. Kasi sobrang nga nating di tayo confident sa nahawakan sila, baka masampal tayo or something. So, ito yung tricks na ano, hawakan mo siya dito banda. <coughs> Huwag kang bababa kasi pag binaba mo, ibang part na yan, doon ka masasampal. Or kung dito naman sa balikat mo hinawakan, it's either nagsisend ka ng message sa kanya na tropa tayo, <laughs> hindi tayo ganun. Pag binaba mo naman, sexual na yun masyado. So, ilagay mo lang dito. Dito lang banda sa may ano. Hawakan mo siya, kung i-guide mo man siya kahit saan, or ayun, yung physical touch is number 1. Be a gentleman. Okay? Boys, mga papi, be a gentleman. Maraming ways ng pagiging gentleman, pero yung bibigay ko sa inyo is yung mga basic gentleman moves na kailangan nyo ipakita, lalo na lumalabas kayo on the first date, kagaya ng pagbukas ng pinto, yung kung siguro kung maganda na yung relationship nyo, kung okay-okay na yung relationship nyo, hawakan mo siya sa kamay pag naglalakad kayo, hawakan niyo siya sa kamay, and then diyan ka sa may, ang tawag nito, sa sidewalk, diyan ka banda sa may kalsada banda. Nasa left side ka palagi. Tandaan mo, nasa left side ka. It's either kung saan man kayo papunta. Para kasi pag hinahawakan mo yung kamay niya, pag naglalakad kayo, kunyari sa mga sidewalks na maraming dumadaang sasakyan, na pag hinawakan mo siya and nandito ka na side, is nagsisend ng message sa kanila na you're safe at malayo ka sa danger kapag kasama mo ako. So, ayan din, yung pagbukas ng pinto, kahit saan, sa malls or sa sasakyan, pagbuksan mo siya ng pinto, a simple gesture will do. Kailangan gawin mo as natural as possible yung paghawak mo sa likuran niya. And then, ang nangyayari naman sa babae pag hinawakan mo yun, may nagsisend ng chills sa katawan nila na parang di ko ma-explain, yung parang kilig na gano'n, na parang Chills down your spine. Hindi ko alam kung paano Tagalogin yun eh. They're having chills under their spine pag ginawa mo yun kasi you're showing off na gentleman ka. Which is take us to number 3. So number 4, mapunta naman tayo sa fashion side ng video na to, which is always wear black. Yan, guys, tandaan nyo. Once you go black, hindi ka magkakamali. Hindi siya nag-rhyme, <laughs> pero once you wear black, hindi ka talaga magkakamali. I mean, kanina, ito, suot ko ngayon, nag-all black ako kasi wala rin ako maisip na isusuot. So, kung out of ano ka na, out of idea ka na kung ano isusuot mo sa first date nyo or sa ano, wear all black. Kasi nagbibigay siya ng illusion na, kunyari kung overweight ka, pag nag-all black ka, kina-cut down niya yung mga taba ng katawan mo and nagbibigay siya ng illusion na maganda yung shape ng katawan mo once you wear all black. So, tandaan nyo, once you go black, you never go back. <laughs> Next is have a proper hygiene. Oh my God! Kailangan ko pa ba sabihin to? Sino ba naman babae yung gusto makipag-date sa mabaho, di ba? Eh, so, ayun. Kailangan mo lang maligo, i-groom mo yung sarili mo. Pag sinabi natin kasing hygiene, hindi lang naman siya about sa pagpapabango ng katawan, sa taking a shower. Kasama na rin doon yung grooming, kasama na yung pagpapagupit ng buhok. Siguro, I mean, sanayin niyo yung sarili niyo na nagpapagupit ng within once a month, yung minimum once a month kapag humaba na. Kasi napaka-attractive yan, lalong-lalo na sa mga babae, hindi lang sa mga foreigner, lalo na sa mga babae. Kasi napakalinis mo tingnan pag marunong ka na manamit, tapos hygienic ka pa, tapos on point pa yung gupit mo. Come on, man! And last but not the least is lead her. Ayan. Ikaw ang magdesisyon sa lahat. Lalong-lalo na sa mga lakad nyo. Ikaw mag-lead. Lalong-lalo na kung saan kayo pupunta, saan kayo magagala, saan kayo kakain. Ikaw ang mag-lead. Wag na wag mo siyang tatanungin. Kailangan ganito, nakaready ka na. Hindi yung, baby, pwede ba tayo kumain dito? Mali. Dapat ganito. Baby, sumama ka na, magbihis ka na. Pupunta tayo dito. Ganun mag-lead ng babae, which is napaka-attractive yun para sa mga babae kasi ang babae is biologically hardwired na sumunod sa ating mga lalaki. Pero pag nabaliktad dyan, na tayo yung sumusunod sa babae, kunyari sa mga restaurant nga, sa mga restaurant, Pag nabaliktad yan, mata-turn off sa'yo yung babae. Pag yung babae na yung umaastang parang alpha sa inyong relasyon, na dapat dito tayo kakain, hindi, dapat ikaw yung magde-decide. Be a man with a plan. Lalo na i-lead mo siya kapag naglalakad. Like, parang maging lalaki ka na parang alam mo na yung gagawin mo. Yun, be a confident man. At wag na wag kalimutang mag-subscribe sa channel na to. And do not forget to follow my Instagram at Yuli Leonor. Mga papi, see you again sa next video. Peace out.